Hello, good day. This is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics. And sa video na to, pag-uusapan natin yung comment sa aking post, no? Nang sabi doon, um, delikado daw yung bakuna, no? Yung B one B one o yung Lasota, kasi daw live bacteria daw yun sila. And kung nag-open ka ng vial daw, ang sabi doon sa comment, mamamatay yung mga manok mo. And sabi doon, um, i-stop ko daw yung pagsasabi na safe yung bakuna kasi nga daw, kawawa naman yung mga taong uh, mamamatayan ng manok kapag ginawa yung pagbabakuna, yung kabila hindi. So explain ko, no? Actually ilang beses ko itong ginawa ng video before. Nasabi ko, safe yung bakuna. So kung ayaw niyang maniwala, i-explain ko in details bakit ganon. So sabi ko doon actually, sabi ko doktor ako and researcher ako, sabi ko. So alam ko yung mga pangyayari, no? So explain muna natin sa science, no? So unang-una, yung bakuna po, no? Or yung yung peste, no, yung N C D virus, no? Yung N C D disease, yung N C D, no, Newcastle disease, yung peste mismo, okay? So it is caused by a virus po, hindi po yun caused ng bacteria. Okay? So ito po usually merong um, pitong strains, no? So divided into three, no? So low virulence, no, lentogenic ang tawag, and then merong mesogenic and merong uh, velogenic. So itong mesogenic, kumbaga low virulence, mababa yung yung tsansa, no? Or actually, hindi nga sila dudulot ng sakit mismo, no? Parang mild lang na mga sipon-sipon. Yung mesogenic na mga strains, ito yung medyo mag-cause ng pag-uubo, pero hindi siya ganun ka, ka-fatal, hindi siya ganun nakakamatay, no? Probably mga ten percent lang. And yung velogenic, ito talaga yung peste. Ito yung pumapatay ng mga manok, no? Around ninety to almost one hundred percent ng mga manok, usually kapag na-expose dito, namamatay. Ito yung nakakamatay. Yung B one B one strain po, yung bakuna na ginagamit, no? B one B one strain tsaka yung Lasota strain, actually dalawa yun are lentogenic. Very, very low virulence. No? So, ibig sabihin po, no, kapag low virulence sila, hindi po sila nakakamatay. Plus, yung bakuna po is attenuated. Pag sinabi nating attenuated, pinahina. So, imagine mo kung, kung terorista siya, bata pa siyang terorista, plus hindi pa, kumbaga hindi pa siya pinakain, no? So wala siyang lakas para awayin yung immune system ng manok, hindi niya kaya. Okay? Tapos po, itong mga bakuna po na to, no? Itong B one B one tsaka yung Lasota strain, Lasota, non-mutagenic po ito sa normal conditions, no? Meaning po, hindi po ito sila mag-mutate into dun sa mas malakas na strain, yung, yung velogenic strain.
Meaning, kahit po iwan mo lang nakawang, nakatiwangwang yang Lasota or B one B one dyan sa gilid, hindi po mamamatay ang inyong mga manok. Because again, these are lentogenic strain, very low virulence. And then, common sense mo lang, kapag bumili ka, naka-ice pa nga yung binibili mong Lasota or B one strain, right? Kasi hindi sila stable kapag ma-expose na sa mas mainit na temperature. Meaning, after mong na-mix yung bakuna na yan, hindi na po yan siya, uh, mag-stimulate ng immune response sa mga manok. Meaning, parang walang epekto lang siya. No? Pag-uusapan natin yan sa next na video. So, ibig sabihin po, three hours after, wala na po yan. No? So, kahit nakatiwangwang lang yan dyan, hindi yan magdudulot ng sakit. Actually, sa farm ko, no? After ko bakuna, iniiwan ko lang yan dyan. No? Ilang days pa yan usually makikita ng tatay ko para i-dispose, no? Hindi ko na yan, ano, hindi ako nag, uh, tawag ito. Actually, dapat talaga mag, may proper disposal, right? Pero what I'm trying to point out is that kahit naiwan po nyo yan po sila, hindi po sila mutagenic. Okay? And they are not virulent. Okay? So, explained na siya dun sa science part. Now, research. So, few, few years ago, no, naka, nabasa ko yung research about it. So, ang ginawa dun sa research is binakunahan yung mga manok. one hundred percent lahat sila dun binakunahan ng B one B one or Lasota strain, Lasota yata, Lasota strain. And yung kabila naman na group, walang bakuna. And then, pinagsama po sila. And ang kanilang findings there is that wala po ni isang namatay dun sa manok na hindi bakunado. So this is research po, no? So research, published research po siya. And sa kanilang, uh, nakita sa kanilang eksperimento doon, wala pong namatay sa hindi bakunado. Now, experience-wise, experience, ilang beses ko na pong ginawa yan, no? Binakunahan ko lang yung mga special ko na manok. Yung hindi special, hindi ko binakunahan. Kasi sabi ko, in case ma-infect sila, no? Ma-infect sila ng someone, no? Kumbaga, let's say may ibon na nagdala nung virus, okay? May ibon dala ng virus sa farm at na-infect sila doon, okay lang na mamatay sila. For me, yun yun. But, okay? O meaning safe sila. Actually, kahit hindi mo bakunahan lahat, yung mga bakunadong manok, magre-release sila nung pwede sila mag-shed ng virus sa kanilang uh, ipot, no, sa kanilang dumi. And yun yung mag-stimulate ng immune response naman dun sa mga hindi bakunado. Hindi siya guaranteed always, pero may ganong chance. No? Meaning, mas nai-improve pa yung, uh, kumbaga, Parang good as nababakunahan rin yung mga kasama niya sa pen. Kahit sila hindi bakunado. Kahit yung iba hindi bakunado. Kumbaga, nagkakaroon ng herd immunity din later on. Na? So, ganun. So, meaning, kung ang kapitbahay mo nagbakuna, pasalamatan mo yan. Hindi mo dapat yan siya pagagalitan in case na may nangyaring masama sa iyong manukan. So, maling-mali po yung mga nagsasabi na kapag nagbakuna, mamamatay. Na? Kasi unang-una sa lahat, okay? Nagko-conclude kayo, no? Nag-conclude kayo na let's say namatay ang manok na kapitbahay, nag-conclude kayo na yung kabilang bahay na nagbakuna, sila ang cause. Hindi mo dinala sa sa equation yung posibilidad na baka yung paa mo, napunta ka ng Agrivet Supply, nakakuha ka doon ng virus ng paa mo, punta ka diretso sa iyong manukan, so pwede na infect ang iyong manukan. Parang ganon. No? Or punta ka ng sabungan. Okay? Or somewhere punta ka, nag-farm visit ka and may vir- may ano doon, may uh, tawag ito, may outbreak ng N C D doon. So, nadala mo sa bahay mo and na-infect manok mo. Pero, yung kapitbahay mo na nagbakuna, siya pa rin yung, yung uh, sinisisi mo. No? Which in fact, ang nangyari is ikaw yung gumala-gala kahit saan. Ikaw yung may dala ng, ng virus. No? Kaya ako sa farm actually, hindi ako nagpa-farm visit. No? So, yun po yun. No? Um, hindi mo nakita yung pag-travel ng virus, kaya huwag kang mang-conclude, um, mag-direct to conclusion. Huwag kang mag-jump to conclusion. No? Ma-remember ko yan first year, first year high school, no? Science. One of the qualities of a scientist is to not jump to conclusion. Isipin mo yung other possibilities. So, yun yung problem dun sa iba na hindi nakakaintindi sa science, no? So, nag-jump immediately to conclusion, uh, sinisisi yung kapitbahay, okay, which is wrong, okay? So, ako, proven, alam ko by common sense, by science, experience, researches, uh, it's safe, no? And also, common sense mo lang, if uh, hindi safe yung B one B one tsaka Lasota, bakit pwede kang bumili sa Agrivet Supply? Kung hindi po yan safe, dapat po pinagbabawal na po ang pagbebenta niyan, okay, ng uh, Department of Agriculture kasi nakakasira siya ng kabuhayan ng mga tao, right? So, the mere fact na nakakabili ka sa Agrivet Supply, meaning safe po yan siya. Okay? Kung gusto mo malaman, actually may leaky vaccines naman talaga. But yung B one B one and Lasota are not part of that. So, okay na okay magbakuna against N C D. It's safe, okay, mura, practical use. No? So, yun lang masabi ko. No? Kung ayaw maniwala sa akin, baka mas matalino ka sa akin. So, I don't know about you. Explain yourself na lang, no? Kung anong masabi mo. So, this is it again for Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics, and good day.